Mayong adlaw siyang tanan MeGoy, kumbate ra. Pagdating ko sa trabaho MeGoy no, ah, every morning mag-open ako sa roll up. Ah, ang bigat pala, ang gahi MeGoy ba? Magka-abs tayo dito MeGoy, magka-muscle, parang nag-exercise lang ba? Kay minsan lang tayo nag-jogging. Pagkatapos pag-open sa roll up, aw, nandito naman ako sa kusina mga MeGoy. Pasensya na po mga MeGoy ha, hindi po ako sanay magtagalog. Bisayang dako ako mga MeGoy. May nag-request kasi MeGoy, magtagalog dako MeGoy para masabta ng iba ba. Kung sabay ako gumawa nito mga MeGoy, aw, hindi ako maka-afford ba kasi nagbabudget naman po tayo mga MeGoy no. Kasi ang mahal ng ingredients dito MeGoy. Kung inuto natin ang ingredients MeGoy, aw, sobrang walang lami ani siguro mga MeGoy. Kasi kung kompletong mga ingredients, aw, napakasarap oy. Sukad sa aking life sentence mga MeGoy, yung mamista bitaw ko, ma-birthday, maatin og wedding. Yan mga MeGoy, ito na dessert hindi ko nakikita mga MeGoy no. At marami din nagtanong na ano daw mga ingredients, aw, P M lang kayo mga MeGoy para tudluan po kayo sa ingredients mga MeGoy no. Hatagan kitag ingredients oy. Kung sa akin MeGoy, aw, bumili lang akong pilit na ipagaling ba, gumawa ng linglingin yung bilo-bilo bito MeGoy, yan ang dessert MeGoy, aw, kumpleto na, kumbati yan MeGoy. Yan MeGoy oh, nakita yun MeGoy ah, yung crepe wrapper, parang half slip ni nanay ba oh, manipis yan mga MeGoy oh, ang ganda tingnan yan mga MeGoy oh, sobrang malambot yan. Sa sobrang lami ng wrapper ito MeGoy no, ah, nakita niyo yung langga MeGoy no, parang magpa-shout out sa MeGoy kasi gusto niya magpa-video yun mga MeGoy. Ang wrapper na ito mga MeGoy no, aw, napakasarap, pwede lagyan ng mangga, suman at mangga, banana, strawberry, aw, napakasarap dito MeGoy. Pagkatapos gumawa ng crepe wrapper mga MeGoy, nandito naman tayo sa kawali, nagsunog-sunog mga MeGoy ba? Bakit kailangan magkalayo mga MeGoy? Ang sabi daw, aw, para daw may anghoy ba? Parang iba daw ang lasa mga MeGoy. Ah, pagkatapos eh, kabila naman tayo mga MeGoy. At ramdam ko mga MeGoy no, yung magluto ka sa kahoy mga MeGoy no, mangitag kahoy sa daplin-daplin ba na binuga, yan ang susugnod mo, ah, masarap. Pagkatapos, ah, dito naman ta sa salad mga MeGoy. Ito na salad is grape mango salad mga MeGoy. May dressing pa oh, grape mango dressing yan mga MeGoy. Napakasarap. Pagkatapos, ituslo naman kamot natin mga MeGoy. Pwede pala ang kamot ituslo mga MeGoy. Huwag na gumamit ng kanang clip ba, itong kumpit-kumpit dito mga MeGoy. Kamay nang gamitin mga MeGoy. Oy, hindi naman masakit to. Mantika lang to. Kamay lang ako. Ito aking niluto MeGoy, tempura mga MeGoy. Pero na nagsabi na ano yan niluto mo, ano yung tempura, nukos yan, hindi yan nukos, tempura, shrimp MeGoy ba. Kung sa bahay ako magluto MeGoy, nakita yung chicharon na dry MeGoy no, pag prito, yung mubukad ba na shrimp ang flavor, may squid, may garlic na vegetable, ayan, masarap yan MeGoy. Yan, ma-afford natin yan mga MeGoy kasi barato lang yan MeGoy bilhin sa mga kawan ba, kabitong malaking tindahan. Pagkatapos dito MeGoy, hindi ko alam nakarating ako dito MeGoy no, parang nagdadamgo ako, nagluluto pala ako dito mga MeGoy. Sus, napakaganda pala dito MeGoy no. Sus, nakapurma pala, parang tao dito tayo mga MeGoy. Hindi ko namalayan MeGoy ba, matagal na pala akong nagbagutbot. Ang binabagutbot ko MeGoy, Life goes on, begin with a single step. Kayo na ang bahala mag-translate mga migoy. Matagal na akong nag-study nito ba. Og daghang salamat mga migoy. Kumbatira.